Hi guys! Medyo magulo yung ano ha.
Kita sa
Ayan. Kasi medyo madulas. Papunta kami sa falls. Yung ano siya, falls ng Alanao. Hindi yun alam ng mga tao. Hindi pa masyadong
Kita dati, budin yung dalang cellphone.
alam ng tao na may ganun dito. Iba lang, konti lang nakakaalam. Oh my God!
Mga sinigang.
Oh my God. Oh my God. <laughs> Pababa yung hagdan. Pababa yung daan. Pababa yung hagdan-hagdan. Charot. Uy, walang malalaglag. Kapag ka nalaglag ka.
Ay nga, isindaan din. Kapag salita. <laughs> Damay. <laughs>
Hmm? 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 <clears throat> Ayan, grabe guys. Oh. <laughs> Oh my God. The daan is very, very slippery. Oh my God. Pababa talaga siya. Tapos pag pauwi, paakyat. Oh my God. This is not good.
Bye-bye, vlog.
<clears throat>
Babayan ka ng vlog.
Oh my gosh. Oh my God. Ayan. Grabe yung daan, guys. Ako hinihingal na. Ala, ang galaw pa ng cellphone ko. Kasi talaga, nauga yung katawan ko. Ayan. Sorry na. Ayan, akyat ulit. Konti. Oh, eto na tayo. Disgusting. <laughs> Siguro ano lang yun, guys. Ilang 30 minutes galing sa bahay. Kasi medyo ano, basa yung daan kasi umuulan dito sa amin. Ay, grabe pagod, guys. Oh my God, ito na yun! Malapit na kami, guys. Ayan, guys. Ayan. Oh my God! Super lawak ng ano, lupain ng uncle ko yan. Ayan. Sorry ha, guys. Paggabi na kasi kaya binibilis-bilisan namin yung lakad. Flower dito, guys. Ang ganda ng wildflower niya.
Wow.
Ayan.
Liga.
Hindi. Ito yung daan di. Ay, guys! Oh my God! Oh my God, baka iba yung mahawakan ko, guys. It's so maputik. Sos na arteg.
Naku, nahukas lang ito, ma'am.
<laughs> Pa tayo? Guys, naluloka na ako sa daan. Oh no. Oh no! Sticky! Guys, bago mo makita yung falls, ganito muna yung pagdadaanan mo. It's so sticky! Ay! Oh my God! Buti hindi natin sinama si Kulot. <coughs> Guys, it's so sticky. Hindi ko mapigilan mag-inarte. Charot! <laughs> Hindi makisama yung ano, umulan kasi. Alam niyo yun, guys, hindi nakisama.
Nani, pulis na eh. Ayun.
Ayan guys, andito na kami. Sobrang maputik yung daan papunta dito kasi umulan talaga dito. Ayan na siya guys. Are you ready?
Wag!
Ayan na siya guys.
Dali na, Bob!
Sobrang ano. Sobrang ano lang dito. Ayan, maliit lang yung falls. Tapos, ayan. Ayan yung asawa ko sa ibabaw. <laughs> Ayan, ma'am. <laughs> Kala mo nagla-live selling, no? Ayan, ang ganda, diba? Yan yung part na sobrang ganda. Oh, alright. Ayan. Malinis yung water, guys. Pwede kayo maligo dito with the family. Kaya lang, malayo, medyo malayo. 30 minutes lang yung layo sa ano. Siyempre, pagka pupunta dito maulan, hindi masyadong ano ng mga bata. Ayan. Ayan, guys. Pauwi na kami mamaya.